Ito ay sinimula ng September 2020, September 20, 2022. At natapos to ay noong April 17, 2023.
We hope to continue working with you as we strive to sustain service improvement commitments to our customers. Marami pong salamat at maginhawang araw sa inyong lahat.
Sabi ko nga, very lucky ngayon ng NIA kasi we are talking of teamwork na sinasabi ni Ma'am Tess na pag may mga teamwork pala, eh, malaking bagay pala for the improvement, not only in the services, but also on the facilities. Dahil sabi nga natin, ang mga empleyado, masipag magtrabaho, motivated, kung maganda ang kanilang office and facilities. Thankful ang NIA na sabi ko ang NIA parang kung makikita niyo po halos magaganda ang building ng NIA. And laging sa NIA, lagi po kasama namin ang Irrigators Association. Hindi pwedeng wala ngayon dahil sabi nga namin, pag wala ang farmers, wala ang NIA. Sila kasi ang ating constituent or partner. Hindi ko sinasabing beneficiary, partner.